So, good morning mga kapasaway. Ah, hindi tayo nakapangati ngayon kasi ano, ah, maulan-ulan, mina. Tapos yung ating pangati ay mansuhin pa, yan. Although kagagaling-galing lang yan sa ano, ah, sipon. Yan ay mansuhin pa. Ah, isang linggo pa lang yan sa akin kahapon. Oh, tumitilaok naman siya ka. Mula kahapon hanggang saka ngayon tumitilaok na siya. Mansuhin pa yan mga master. Yan ay ano, ah, kaboses nung pangati kong nakawala mga master. Yan. Si ano yan, ah, yung pinangalanan ko na yan, si ano yan, si four. Tapos yung nakawala ko namang pangati ay si tres. Yan, four yan kasi yung bumabase ako sa inaano kong pangalan, yung ano, sa palong nila, yung sa patulis-tulis. I apat kasi yung ano niyan. Apat yung patulis-tulis. Kaya tinatawag kong four. Tapos yung kapalit naman yan ay si sais. Yan yung ano ko yan, pinalit ko dyan. So sana ano na, ah, hiyang na yan sa atin. Sana ay ano na yan sa atin, hiyang. Ah, ano din siya, ah, puting tenga din siya. Tapos yan ay yung sabi sa akin doon sa kinuhaan ko, nung bagong huli niya daw yan, ando daw yan lasak. Tapos nung naglugon lang ay ano, ah, nag, nagpula na. Pero may mga puti-puti pa rin yan sa pakpak saka sa dibdib. Kaya lasak pa rin yan.